Ryan, anong niluluto mo?
Ano niluluto ko? <laughs>
Wow!
Tignan mo na lang. Ano sa tingin mo yan? Siyempre, bagong lipat sa bagong bahay. Hindi pala bagong bahay. Bagong gawang loob ng bahay.
Celebration. <laughs>
Siyempre, kailangan merong palasanya.
But thank you.
Palasanya. Homemade lasagna. Hindi mo na kailangan ng oven.
<laughs>
Wow. When you're gone.
Sarap to, anak. Lasagna to eh. Ah!
Ah, ito na yung magkano.
Ano?
Sige.
Putang ina! <laughs> Tayo, akala ko singko. Reset. Tatama ako sa five twenty-seven ni tatay. Okay na?
Parang yan. Ang dami naman yan.
Ano tayo ba?
Oh my God. Sarap.
Oh my God.
Mm.
Kakin yan?
Ikaw mo na rin yan.
Huli si Ayong! <laughs> Huli, naglalasanya. <laughs>
Ay, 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 ay.
Up, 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 yung.
Yan.
Lia. Liam. Yong.
Masarap. Ay, ay, baka ako i-post mo pa.
Yan, ano masasabi mo sa lasagna?
Wala sauce yan eh.
Lasang ulit sa panga.
<laughs> Sobra.
Sarap sobra. Mm. Naumay din sa ano. Na maumay ka din sa dami. Kasi pag galing sa Greens, di ba, syempre.
Sakto lang yung portion.
Sakto lang, maliit lang. Ito.
Isang plato kinain mo eh. <laughs>
Bit, bit, bitin ka sa isang order. Ito ah. Umay ka, sawa ka.
Sawa. <laughs>
Sarap. Mm. Mm.
Sarap.
Mm. Napaka creamy.
Beefy.
B P. Saucy.
Saucy.
Sakay na.
<laughs>
Mm. Mm.
Sarap.
Nasabog sa bibig.
<laughs>